Ang kasalanan ko lang, yung mga extrajudicial killing.
Ang sigaw ng mga didilis, due process!
Ang bukang bibig nila Bong Go, due process.
Ang sabi ni Digong sa due process,
Ano due process? Due process. Kung nasa korte ka na, oh, due process, due process. Hingiin mo yan sa korte.
Ibigay human rights ni Digong!
Tula ngayon, ang bukang bibig nila Harry Roque, human rights. Ang bukang bibig nila Lorraine Badoy, human rights. Kailangan daw igalang ang human rights ni Duterte.
Eh kaso, sabi ni Digong,
Human rights violation. I've been repeating that. Human rights. Putang, wala akong pakialam sa inyo.
Mga didilis, mahal niyo ba talaga si Digong? Bakit gusto niyo siyang bring him back, bring him back? Eh siya nga mismo nagsabi ni
Sabi nila, ma-prosecute ako sa International Criminal Court. O di sige, payback time. You want me to bring me to International Criminal Court? Gladly. Gladly. And if they say that I'd go to jail, I'll rot in jail. At kung matakot lang ako ng demanda yung ICC na yan, poison na yan. Well, I will rot in jail. And so, that is my contribution to you.
Ha? Pray for Digong? Eh, sabi niya.
Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno.